Good news para sa mga fans ni Lito Adiwang dahil muli siyang magbabalik sa OneChampionship Arena. Sa pagkakataong ito ay aakyat naman siya sa flyweight division. Ayon sa kanya ay nahihirapan na rin daw siyang kunin ang kanyang timbang sa strawweight. Huling laban ni Adiwang noong nakaraang Pebrero nitong taon kung saan natalo siya kay Keito Yamakita sa pamamagitan ng decision. Samantala, ang kanyang makakalaban ay si Mauro Mastromarini ng Argentina. Kung si Adiwang ay aakyat ng timbang, si Mastromarini ay susubukang bumaba ng timbang matapos matalo kay CarloBumina-ang sa pamamagitan ng technical knockout sa isang bantamweight bout. Ang pagbabalik ni Lito Adiwang sa OneChampionship ay nagsisilbing bagong simula sa kanyang karera. Sa pag-akyat niya sa flyweight division, inaasahang mas magiging komportable siya sa kanyang timbang at mas makakapagpakita ng mas matinding performance. Tiyak na aabangan ng mga fans kung paano niya haharapin ang bagong hamon laban kay Mauro Mastromarini. Makakasama ni Adiwang si CarloBumina-ang sa parehong event ng One Fight Night thirty-seven na magaganap sa Bangkok, Thailand sa darating na November seven oras sa Amerika at November eight naman oras sa Pilipinas. Samantala, kinumpirma ng pambansang kamao MannyPacquiao na muli siyang magbabalik sa loob ng ring sa darating na January twenty-four, twenty twenty-six. Wala pa siyang kumpirmadong makakalaban pero usap-usapan na ang W B A World Champion na si Rolando Romero ang numero uno sa listahan. Abangan natin ang laban ng ating mga mandirigmang Pinoy.
And here we go, Mister Suba. There is a buzz inside the stadium. With a big right hand. And Papua Bad Boy is hurt to start. My goodness. Talk about a